Good morning! Magandang tanghali po mga ka-agri, mga ka-prepper. Ayan guys, so ito na po yung itsura ng kubo. Linis po yung kasama natin na anak ng barkada natin, si Brother Spencer. Ayan po. So dito tayo ngayon sa may baba ng kubo. So pasyalan natin saglit. Tignan natin kung kumusta yung status ng mais dito na patanim natin. Tanim po ito ni Kanakan Leymar. Ayan po. Maganda ang bunga, no? Okay naman siya. Awa ng Diyos is okay siya. Taba talaga tong kan na to, tong parte na to. Sa Ilocano, lapok ang tawag dito eh. Ano? Nakakatuwa. Nakakatuwa lang. Lapit na rin to. Mga kwan siguro to. Bilang pa tayo ng ilang kwan pa siguro. Ilang more or less 2 weeks kamo na lang. Depende kung baka hindi na rin abutin ng 2 weeks to. Okay naman. Parang kwan to, lakan ba to? Lakan. Lakan or yung isa. Chatay ba yung tawag doon? Hey guys, so ito kasi ang isa sa mga magiging challenge mo talaga sa pagtatanim ng mais na puti is isa yan, yung kwan, yung damo or paano ang control ng weed control. Tapos sa insect control, yung fertilization o abono, timing. Tapos yung pest control o tinatawag na yung mga kwan, yung mga kaibigan, yung mga daga. Yan guys, so yan lang. Isa sa mga talaga na kwan, pinaka apat na challenges, apat na bagay na challenge mo o kailangan mong aralin o sanayin na maging manageable, i-manage mo yung apat na yun. So panglima, ito yung tinatawag na mai-timing sa tamang pag-harvest o magandang presyuhan ng harvest time.
Yun po yung isa sa mga kwan talaga. Importante rin kasi kahit gaano kaganda ang bunga ng mais mo kung hindi din may timing, yung tinatawag na law of supply and demand. Pero pagka napag-aralan natin yung lima na yon, yung isa sabi ko nga, yung weed control, pangalawa insect control, pangatlo is fertilization, pang-apat pest control, tapos panglima yung timing sa pagtatanim para maganda yung presyuhan sa harvest time. So yun po guys. Okay naman itong mais ni Limar, Kanakan Limar, itong tanim niya. Ang area natin. <clears throat> Ang mahalaga is magiging productive pa rin yung oras natin para kahit papano matututo tayo araw-araw, may konti tayong natutunan araw-araw. And guys, maraming salamat. God bless po. Mabuhay tayo lahat mga ka. See you sa ating next video. Salamat.